Of his to go. Bobby Parks uh, for thousand ten with an exclamation point. Parks.
Siya ang tinaguriang pinakamagaling na import sa kasaysayan ng P B A. Tara, balikan natin ang makulay na alamat ni Bobby Ray Parks Senior Marami sa atin ang hindi na nakaabot kay Bobby Ray Parks Senior Ang nakilala na lang natin ay ang kanyang anak sa Gilas na si Ray Ray Junior Pinanganak sa Memphis, Tennessee si Ray Parks Senior noong November nineteen sixty-one at naglaro sa University of Memphis ng apat na taon from nineteen eighty to nineteen eighty-four. Na-draft noon si Parks sa Atlanta Hawks noong nineteen eighty-four bilang fifty-eighth overall third round pick ng Atlanta Hawks. Medyo undersized itong si Parks dahil six three lang ang kanyang height, pero ganun pa man, kaya niyang gampanan ang positions ng small forward to center position. Naglaro itong si Parks sa C B A or Continental Basketball Association na isang unofficial minor league ng N B A noong eighties at nineties bago itatag ang N B A D-League. Unang naging import itong si Parks ng San Miguel ng nineteen eighty-seven at sa first year pa lang niya sa pagiging import sa San Miguel ay naging best import na ito sa P B A. Ganun pa man, mas nakilala ito at minahal ng mga fans bilang isang import ng Shell. Noong nineteen eighty-nine ay nag-average lang naman itong si Parks ng fifty-two point six points per game at nag-career high ng seventy-two points. Record na hanggang ngayon ay hindi pa rin nabibreak ng kung sino mang import sa P B A. At sa opinion ko lang ah, ay mas athletic at mas pursado itong si Ray Parks Senior kumpara sa kanyang anak na si Ray Parks Junior Pero mas skilled naman ang kanyang anak na si Ray Parks na purong gwardya talaga kung maglaro.
Of his to go. Bobby Parks uh, for thousand ten with an exclamation point.
At naging M V P pa nga noong season seventy-four ng U A A P.
Parks.
Bilang isang pro player ay maraming overseas teams na rin ang napaglaruan ni Parks. Ayan na nga ang C B A, Indonesian Basketball noong nineteen ninety-four to nineteen ninety-seven. Pero tinapos ni Parks ang kanyang career sa Formula Shell noong nineteen ninety-nine sa edad na thirty-eight years old. Medyo iba na ang kanyang laro noon, hindi na tulad ng eighties at early nineties kung saan napaka-explosive niya at talagang walang makapantay sa kanyang import. Ang legacy at contribution ni Parks ay ramdam pa rin natin ngayon. Andyan ang Ray Parks Best Import Award na pinangalan sa kanya at through Ray Ray Junior na bitbit ang galing ng kanyang ama ay nakikita pa rin natin ang kanyang contributions. Anyway guys, thank you sa panonood dito sa Pinoy Clasico. Until we meet again, adios!